On! Nahulog ang gigiran? Sino ang? Sino ang? <laughs> Ay, guys. Ah, sige ba, ano, guryon? <laughs> Oo, kunin mo yun. Sa'yo pa naman yun. Yung black. <laughs> Lungkot. Tingin nga, tingin. Tingin. Ah, lungkot. Kunin na natin.
Ikaw mag-isa.
La! Buti nga tinanggal ko sa bubong eh. Di ko naman dyan.
Oh, tong ako kasalanan ko pa.
La! Sino ba nagatak?
Ikaw.
<laughs> Ako nagatak? Papuntang palipad?
Papuntang palipad.
<laughs> Ah, kunin natin to. Ako bahala.
Sumabit pa doon sa sanga, Sumabit nga sa sanga, ang kulit.
Ayun, oh. Pataya ka.
Ayok. Bagal pa.
Ay, alam ko na.
Oh.
Punta tayo doon. Tapos ilahin natin doon.
Tungin, lalayo pa.
Hindi, ilahin na lang natin doon.
Wala ka.
Doon. Tara na, tara.
Ikaw na mag-isa mo.
Tanggal na. Malungkot na batang bata pa siya sa kanyang pinagawa na nang sumampit ang guryon. Napakalungkot niya.
Bisa mo.
<laughs>